Paggawa ng rice hull carbonizer. Kailangan ang sumusunod na mga materyales: Basyo ng drum ng mantika, panghinang, GI pipe na may 3 pulgadang diametro, at 4 na pirasong bakal na isang talampakan ang haba na may 8 milimetrong diametro. Ihanda ang chamber, butasan ang gilid ng basyo ng drum ng mantika. Ang bawat butas ay dapat may 3.2 cm ang diametro. Gumawa ng 9 hanggang 12 butas paikot at 4 na pababa. Buksan o alisin ang takip sa isang dulo ng lata. Sa kabilang dulo naman, gumawa ng butas sa gitna para sa pagkakabitan ng simboryo o chimney. Idugtong ang chimney sa nakahandang chamber. Upang higit na matatag at magamit ng husto ang carbonizer, ihinang ang 4 na bakal sa simboryo at chamber. Maaari nyo nang gamitin ang rice hull carbonizer.